Yan po mga sangkay, oh. Papasok na po ito ng Barangay Maharlika Village mga sangkay. Bubungad sa inyo dito ay talipapa, kanan, talipapa sa ano, mga maliliit na negosyo mga sangkay, na karamihan nito ay ang mga kapatid nating Muslim uh, nagmamayari. Uh, sa kanan po natin ay talipapa po ito. Ayan. Mula dito mga sangkay, kasi pababa ito. Mula dito ay natatanaw ko na yung ng mga kapatid nating Muslim dito sa Barangay Maharlika Village mga sangkay. Silip lang tayo dito mga sangkay. At least may picture po kayo dito sa Barangay Maharlika sa mga panahon na to. Ngayon po ay araw ng Huwebes, Nobyembre katorse, taong dalawang libo dalawampu't apat mga sangkay. Alas siyete singkwenta y nuwebe po ng umaga ngayon mga sangkay. Kita nyo po yan mga sangkay, oh. Salam alaikum, Barangay Maharlika, Taguig City. Ayan ang mga sangkay, oh. Yung arko nila dito. Medyo kinakabahan ako pagdaan dito at uh, paggawa ng vlog. Kasi nga alam naman natin, marami tayong nababalitaan dito na hindi maganda. Pero mas marami na ngayon ang nababalitaan ko na magaganda na nangyayari dito sa Barangay Maharlika Village. Mga sangkay, hindi ko alam to talaga dito.
Welcome Arc.
Tingnan lang natin. Ayan po yung mosque nila mga sangkay, oh. Mosque ng mga kapatid nating Muslim. Habang nakasulat dyan, Eh, baka school yan, <laughs> di ko alam. Saan kaya ang lusot nito? Naku po, mawala tayo dito. Ah, dito nga tayo. Mosque yata to. Ah, Islamic Medical Clinic. Meron doon, sir, na papuntang Camp Bagong Diwa doon, no?
Puntang.
Camp Bagong Diwa, mas madali dito, no?
Saan ka ba pupunta, kuya?
Camp Bagong Diwa.
Kam bagong diwa? Pwede naman dito eh.
Uh, yung madadaanan ko yung mosque nyo.
Saan ka punta? Mosque na Blue Mosque.
Opo.
Yan, dire-diretso mo yan.
Tapos,
Pag angat mo, may kanto dyan. Kakaliwa. May kanto na pa-cruz.
opo.
Kaliwa ka.
Ah, sige po. Yung pagkumanan, saan papunta yon?
Babalik ka rin ng Upper Bicutan.
Opo. Thank you po. Salamat po. Ayan mga sangkay, oh. Mababait naman po yung mga kapatid nating Muslim. Ayan po. Magalang sumagot. Ayan. Nasa loob tayo ng Barangay Maharlika Village, mga sangkay. <laughs> Medyo may kaba ako, mga sangkay. Eh, lahat naman ng tao kinakabahan. Pero hindi naman dapat ganun. Tinatalo tayo na negative eh. Ayun, ito yata. Cross ito eh. Kakaliwa yata dito. Ayun po mga sangkay. Ayan. Ayan yung mosque nila oh. Nasa kanan pa. Tanong nga tayo dito kung pwede mag-video. Baka mamaya bawal eh. Ayan mga sangkay, nagpaalam tayo sa isang Muslim na residente dito sa Barangay Maharlika Village, mga sangkay. <laughs> Eh, may nagsabi nga sa akin na huwag kang basta-basta magbibideo dito. Yan yung mosque nila dito mga sangkay, ng mga kapatid natin Muslim. Dito sa Barangay Maharlika Village, mga sangkay.
Thank you. Bait naman ng uh, kapatid nating Muslim na yun. No? Ayan mga sangkay, video-video lang tayo dito. Ayun. Ano kayang kalsada to? Barangay Maharlika. Ayan. Ayan yata yung ano nila dyan, no? Ito yung barangay hall nila nasa kanan. Sir, okay lang naman mag-video po dito, no? Okay lang naman mag-video dito. Dito lang po sa pag ano lang po, pagdaan lang po. Okay lang naman, no? <laughs> Thank you po. Magandang umaga, kapatid.
<laughs> Taga-ano ako dyan, signal.
Pwede po bang mag-video dyan?
Uh, thank you.
Pwedeng mag-video ng mosque nyo? Okay na dito, no?
Okay lang ba?
Mapayapa na.
Salamat.
Hindi kagaya nung noon, no? Na, oo. Wala ka nang nababalita kahit dyan.
Lahat ito, kahit saan ka magpunta, may C C T V.
Oo.
Kaya ano,
Kahit dyan lang ako sa South Signal, wala nga akong naririnig dito na hindi magandang kwento, eh, no? Salamat, Brad. Mga mga sangkay. Ayan. Video lang natin yung ano nila. Barangay Maharlika. Ayan. Da. <laughs> Nakangiti pa yung tanod eh. Ano yun? Taga Taguig yata eh. City Hall yun. Yung natanungan ko. Taga, or taga, ano, official dito sa Barangay Maharlika Village. Ayan. Pasok na tayo dito. Pag uh, diretso lalabas na yata yun. Kailangan lang matandaan ko yung ano ko. Ayan. Baka mamala rin kasi ako eh. Ayan. Barangay Maharlika Village ito, mga sangkay. Uh, pasyal ko lang po kayo dito. Ayan, mga taga barangay siguro ito. Task Force. Task Force Flood Control. Naglilinis ng mga kanal. Ayan. Okay. Ayun. Ah, babalik na, umikot lang. Balik na tayo.
Ay, dito. <laughs> Di kasi tayo taga rito eh. Siguro may labasan dito. Pag matumbok ko yung papuntang Camp Bagong Diwa, okay na. Di na ako mawawala. And Barangay Maharlika Village. Mga sangkay. Okay dito. Mukha naman talagang mapayapa itong lugar na ito mga sangkay. Mababait naman yung mga nakatira dito na mga kapatid natin, mga kababayan nating Muslim. Kaso lang nawawala na yata ako. <laughs> Ayun. Bandar Maharlika Halal Market. Labas na yun dun siguro. Ayun, umiikot lang ako. Maliit lang naman tong barangay na to. Dito, anong meron dito? Naku po. Ano, wala ako. Balik tayo. <laughs> Dito tayo. Labasan yata. Yun, mga sangkay. At least may idea po kayo kung ano yung itsura at ano po yung kasalukuyang kalagayan na po ng Barangay Maharlika Village, mga sangkay. <laughs> Ayun yung manok. Nakawala. Sa kaliwa, Barangay Halal Market ng Barangay Maharlika Halal Market yung nakasulat eh. Ayun. Ikot lang po tayo dito mga sangkay. Sama lang po kayo sa paglalakbay ko na to, sa araw na to mga sangkay. Ramyan Street. Ah, Mindanao Avenue. Itong binaybay ko, Mindanao Avenue. Ayan, boundary na ito. Lower Bicutan na po ito. Pero may ano pa dito. May portion pa dito ng Barangay Maharlika Village. Papasok tayo ulit dito sa kabilang entrance naman. Dito sa may boundary ng Lower Bicutan, mga sangkay. Saka Barangay Maharlika Village.
Yan, yung Lower Bicutan ito mga sangkay. At ito, binabaybay natin, papasok din ito ng Barangay Maharlika Village mga sangkay. Sa kabilang side naman ng entrance. Yan po mga sangkay. Ay, ito, Marawi Avenue. Marawi Avenue ito. Teka nga, ayun nga, pasok tayo dito. Marawi Avenue ito mga sangkay. Yan. Ayos yung mga pangalan dito. Mindanao Avenue, Marawi Avenue. Uh, kulay green sa kadilaw yung tricycle dito mga sangkay. Ah, sa kabilang side dito ng kalsada. Okay. Oops! <laughs> Muntik. <laughs> Mabuti hindi tinuloy yung pag ano, ikot. Yan mga sangkay, halos na iikot ko na po kayo dito sa Barangay Maharlika Village. Marawi Avenue ito mga sangkay, bumalik tayo. Dito tayo, may isang entrance pa dito eh. Ayan. Ito. Ayan. Ito, Barangay Maharlika Village mga sangkay. Mga kapatid nating Muslim ang nakatira dito, payapang namumuhay po dito sa Taguig City. Ma'am, Bang, Barangay Maharlika Village po ito, no? Sige po, salamat. Yan po mga sangkay. Barangay Maharlika Village. Pasok natin yung mga eskinita, eskinita. <laughs> Hindi pa napipick up yung basura.